Yee, good size!
Uy.
Alam mo, masarap ang sabaw.
Mm.
Init pa day. <laughs>
Uy.
Hmm. Ano to? Lawi. Baka to, lawi. Saan ni? Parang wala.
Suno siguro yan.
Pula yata doy, oh. Lawi doy.
Uy, suno ta, suno.
Suno.
Suno, Pogs.
Yee, good size!
Why?
Aroy, nakakagat niya yung guma, oh. Yan mga kababayan yung kinagat niya, oh. Yan yung guma, oh.
Good size.
Ayos, good size. Ulamin natin ang sariwa.
Why? Sinigang.
Suno yata ito mga kababayan, o lawi.
Suno. Lawi, malaki.
Uy, laki, oh. Uy. Yan yung pamain namin mga kababayan. Tingnan nyo, yan, oh. Guma-guma. Magluluto kami ng mga mamahaling isda. Meron kami ditong mga lawi. Meron tayong suno, tsaka malaking lawi rin. Ito yung paborito ng mga mayayaman. Subukan namin kung ano lasa yung ginagawa nila na sashimi.
Sinigang, sabaw.
Uy, kinilaw.
Nagasa kasi kan tapay kano.
Siyempre kami na rin lang humuli. Magatikim din kami ng mga mamahalin. Size na lawi mga kababayan, no? Sobra isang libo yung kilo nito mga kababayan. Ito naman nasa tatlong libo yung kilo. Yung suno. Good size na rin to. Sobra na to kalahating kilo. Pero dahil gusto kong kumain ni Tata ng mahal na isda, kainin na natin to. Oh. Oh, grabing laman. Yummy yummy cute. Ah, ito na naman yung suno na mamahalin. Ito nito kilawin. Ah, tikim nga kinilaw nito ta.
Wala pa. Suno.
Subukan natin ngayon lang ako magatikim ng kinilaw na mamahalin. Ah, ganda ng laman, no? Puting-puti. Tapos ito, wag natin ito itatapon kasi sayang naman, mahal yan. Ihalo natin sa sinigang. Yan, pwede pa yan, may laman pa naman ng konti.
Gawa tayo ng masarap na sausawan. Parang wasabi na rin. Yan. Suno, mga kababayan. Sausawan.
Okay mga kababayan, kulo na natong isala nga mainit na tubig. Lagyan na itong mga rekado. Sibuyas, luya, kasi pang sa sino. Itong sinigang mamaya na ito yung ilagay natin. Sa akin itong ulo ka pa, masarap to.
Akin yung suno ta.
Ay, sa akin yung ulo. Sarap ito. May atay pa.
Mm.
Pan. Papunta na ito. Ilagay na itong sinigang para magkagat ng iyang pangasim. Mi, kay bay. Okay, kay bay. First dish, kain na tayo. Luto na akong masarap nga ulam.
Tara, kay gutom na gid ko.
Sikap ko, gigutom na.
Kain na tayo mga kababayan. Thank you Lord sa pagkain na masarap, mahal pa. <laughs>
First dish. Ano na kung naluto nga ulam, masarap ang sabaw.
Mm. Init pa di ay. <laughs>
Dandan po, mapasok ka.
Ah, ibang klase talaga yung mga turo ko sa ita.
<laughs>
<laughs> Grabe yung sarap. Saglit lang. Tikman mo muna yung ano ko, kinilaw na suno.
Anong anong tawag ka sa kinilaw ni?
Ito.
Oh?
Ito. Mm, ta.
Dami niya yung kinilaw nga ito, lasimi.
<laughs> Oo, suno.
<laughs> Samis-samis, no?
Ta, lamig. Uy.
Wasak.
Oh, grabe. Ibang klase. Ah.
Lami, bay.
Kaya pala mahal ta. Masarap din pala talaga.
Ay, kalimutan sa pangalan ni. First.
Gutom na yun. Kain tayo ng sashimi. Pinakamahal na kinilaw sa buong mundo mga kababayan. Mm. Grabe. Ibang klase talaga. Panalo yung lasa.
Sikat na sa kinilaw first.
Pwede.
Sobrang sarap pati buto, parang gusto ko nang lunukin mga kababayan. Kaya pala mahal.
Mga kabayan, ha? Ito sa pulahan. Lami ang mata ni mga kabayan.
Kaya pala mahal tuta. Masarap din pala talaga.
Sabaw, guys. Yes. Para mainitan mo tiyan ba?
Yoy. Yan ang laman. Pak. Tapos kinilaw. Ano ba? Mm.